Hi guys! Good morning! So meron kami ditong bisita ngayon, si Alrich. <laughs> Si Alrich tapos si Bella. Ayan. Hala, nagki-kiss si Theodore. Dito lang muna si Bella tapos si Alrich kasi si Kuya Libby ay may trabaho. So si Alrich yung parang hinire ni Kuya Libby na pwedeng makabantay sa kanya palagi pag may trabaho si Kuya Libby. Kaya dito sila sa bahay kasi medyo malayo kasi doon sa bahay ni Kuya Libby. So, kaya nandito ngayon si Bella at si Theodore, tapos si Alrich. Yung mami Alrich niya. <laughs> The baby Theodore. Kiss the baby. Kiss the baby. Kiss the baby Bella. Kiss. Kiss. Kiss baby Bella. Wow! You want baby sister? You want baby sister?
No.
Opo. You want baby sister na? Theodore? Ha? Oh? Ah! Bang! Natumba. Give it to Baby Bella. Borrow Baby Bella. Yes. Give it to Bella. Maraot naman it buot ni Bella. Eh, di ba? Behave yan si Theodore. Hindi niya inaaway si Bebe Bella. Tada! Kiss Baby Bella again. Kiss. Peekaboo! Oh, kakagising lang po ni Bella. Kanina pa po to siya dito sa bahay. Ay, da, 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 da. Sagdo, nabigat, nabigat. Pikat, pikat. Ah, ay!
No, no.
<laughs> Gusto ni Theo silang dalawa yung anuhin.
Don't throw to Bella.
Bella, Bella! Peekaboo! Ah! <laughs> O, sapit kamo, Bebe Bella, pag lay down. Sapit kamo, Baby Bella. Lay down na, Theo. Lay down. Theo, lay down na. Tara na, atlet. Kaon na ta. <laughs> Kakain muna yung mga bantay sa mga bata. Si Tipen, mamaya pa yung kakain kasi nagkape siya. Wala na po siya ngayong lagnat. Okay na siya, kaya bantay na siya doon sa tindahan. Yan. Ngaon ta, guys. Yung ulam namin is yung sardinas pa namin kagabi. Yung niluto ko sa live. Naka-live po ako. Ngaon ta, guys. Sarap. Good. Si Theo, tapos ko na din siya pakainin.
Basta January talaga kay tat-uran. Ala, la, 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 la. Ala, la, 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 la. <laughs> Aki, Bella, Bella. Bella, Bella. Yan, Kumakain yung mami niya.
lihok. Ayan, so, ito yung mga kaganapan, mga boss. Ayan, nagkalagnat si Theodore. Ayan, kawawa.
So ayan guys, ginabi na po kami. Hindi na kami nakapag-video kanina kasi medyo mainit na kanina si Theodore. Wala na po dito si Baby Bella at si Aldrich. Nauwi na po sila, nakauwi na kanina pa. Tapos ayan, nahawaan si Theo ng lagnat ni Boss Stephen. Pero si Stephen, may gamot na siya. Si Theodore, papabilhan ko pa lang kay Stephen mamaya. So, ayan, masama yung pakiramdam ni Theo. Oh, what happened to my baby? Oh no! My baby is have ayayay. Sorry. Ayan, oh, napakaarte. <laughs> Bitaw, ano, mag-ano, kakain muna kami, kaso ayaw ni Theo magpalapag. Nagising kasi siya. Kaya, ayan. Kasi nilagyan ko siya ng Kool Fever. Kaya nagising siya. Nagulat siguro sa ginaw ng Kool Fever. Kaya sakto sana magkakain na kami. Kaya hawakan ko lang muna si Theo habang kakain kami. Ayan, si Boss Stephen. Nag-ano na ng itaw mo. Yung energetic na bata kanina, napalitan ng, ayan, napalitan ng naging ano, kanina, sayang, masaya pa silang naglalaro ni Bella. Tapos ngayon, ayan, tamlay na. Yung energetic na bata kanina ngayon ay matamlay na dahil may lagnat. Kaya ayun, nung natulog siya, Hindi pa ganun kainit. Pero ngayon, mainit na siya. Kaya nilagyan ko na ng cool fever. Tapos, syempre may tindahan kami. Si Boss Stephen pumunta muna ng tindahan kasi may bumibili. Kaya, ayan, pending kami dito. Kasi ayaw ni Tio magpahiga. Gusto niyang kargahin niya lang, siya lang. Yan po.
Mahirap.
Kain muna kami. Bangus yung ulam namin. Pritong bangus, sawsawan. Ano man kita kutsara lang.
Spoon, please. Magkamot mo.
Okay. You want to eat rice? Fish.
Kain tayo, guys.
Yeah, thank you, Lord. Ano? <laughs> Sabi ko, ano? Ayan. Kasi nagugutom na kami. Tapos si Theodore, timing na. Ano?
Sa oras karon?
Alas 8. Okay.
Ayun pa dyan, medisina.
Yeah.
Di pa body.
Hello.
So good.
Ito kita.
Hmm?
Ito nga.
Diri ako.
Puro tiyan lang yung kinuha ko. Ayan. Puro tiyan. Wow. Kami lang muna yung kakain, guys. Kay si Tio ay yayay pa. Gatas. Wala na palang gatas si Tio. Gatas yan ito ko ano.
Pero itong gatas?
Ako wala na kita kung ano.
Hmm?
195. 400 gram na na.
Tapos, ano yung medisina ka na ito?
One. Sibo.
Hmm?
Sipon. Obo.
Oh. So, may ubo ba ya? Oh, kana papalitan.
Mama?
Tempra.
Hmm?
Ang gugti.
Sabi niya, no. Hmm?
Tempra, so good.
Oh.
Tapos, gatas.
Nahawaan siya ni Pipin kay syempre di naman maiwasan hindi sila magkadikit ng papa niya. Nagro hinanat ka pa.
Sakit na ito ulo.
Pero nilalagnat pa daw si Pipin.
Tapos, madali tugnawon.
Di malipong na la ulo. Malipong na la ulo. Masakit lang sa ulo.
Alam mo kung mag-live ako. Kuha.